Attorney Vic, kumusta po ang ah, assessment ng M M D A sa naging transport strike kahapon ng grupong PISTON?
Yes, ah, masasabi po natin ang ating ah, pamahalaan kasama ang iba't ibang ah, ahensya ng gobyerno at mga L G Us ay ah, napaghanda naman po ng maayos itong ah, ginawang tigil pasada. As early as five A M, nag-convene po ang iba't ibang ah, representatives from different ah, agencies dun sa ating ah, M M D A Command Center.
Oo.
Pinangunahan po ito ng ah, ah, ating ah, Senior Deputy Executive Secretary, si Attorney Hubert Guevara from the Office of the President, si Chairman ah, Don Artes ng M M D A, si ah, Asec ah, Jojo Guadiz ng L T F R B.
Mm-mm.
Ah, via online, nag-attend rin po si Asec Vigor Mendoza ng ah, L T O at ah, si Asec Lim ng D O T R at iba-ibang ah, traffic heads ng different L G Us.
L T O. Yung ating pangalawang Pangulo, Attorney Vic, ay nakatutok din kahapon sa transport strike.
Ah, nandun din. Yes, actually, ah, si V P Sara ay ah, pumunta sa at uh, nag-inspect at nag-monitor po ng ating ah, Multi-Agency Command Center at ah, nakita niya po yung ah, kung gaano yung paghahanda at ah, yung ah, ginawa naming online via Zoom na up to six P M na naka-online po lahat, naka-monitor sa lahat ng ah, critical areas and even po yung mga different location ng mga ah, welga, eh, na-monitor po natin sa ating M M D A Command Center.